Misaka ang presyo sa mga nagunang palaliton sa Samar subay sa pagsarado sa San Juanico Bridge sa mga dagkong sakyanan. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno.
Nabatyagan na ang padayong epekto sa pagsirado sa taytayan sa mga sakyanan nga dunay gibug-aton nga tres tonelada pataas. Kini tungod kay hapit tanang palitunon sa probinsya ang misaka. Matod sa mga namaligya og karne, trenta pesos ang aumento sa gibaligyang manok, samtang anaa sa singkwenta ngadto sa otsenta pesos ang pagsaka sa kada kilo sa pork meat sa Catbalogan City Public Market. Gikan sa one hundred ninety-five per kilo sa manok sa wala pang issue sa San Juanico Bridge, karon anaa na kini sa two hundred twenty-five matag kilo.
Sana po ano, di na patagalin pa yung pag-ayos ng San Juanico Bridge kasi palala po ng palala yung ano, uh, pagtaas ng presyo.
Yung presyo.
Ang pagsaka sa presyo tungod sa dugang gastuhan sa pagsakay sa supply sa barge gikan sa Leyte padung sa Samar. Susama sab ang sitwasyon sa mga mamaligyaay og karne sa baboy. Matod ni Istong de la Peña, sa wala pag-regulate ang mga sakyanan sa taytayan, anaa sa tag three hundred forty ngadto sa three hundred fifty ang kilo sa baboy. Pero karon anaa na kini sa tag four hundred ngadto sa four hundred twenty per kilo. Nakasabot man sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton, apan dunay hangyo ang mga mamalitay sa mga nagbaligya og karne sa baboy.
Uh, pakiusap din sa mga nagtitinda ng baboy, uh, wag lang, wag lang masyadong pahirapan din mga consumer.
Okay.
Kasi kung minsan yung iba na mga mahirap ang buhay, hindi kaya sila. Yung mga mahirap na wag natin taasan ng presyo para hindi naman kawawa ang mga taong naghihirap.
Te- Mhm.
Gawas sa baboy ug manok, ni mahal sab ang presyo sa mga utanon, labi na mga gikan sa laing probinsya. Matod sa wholesaler og utanon, misaka og four hundred ang kada sako sa baligya nila nga sayote nga gikan pa sa Mindanao ug kwatro pesos kada kilo ang aumento sa ilang gibaligyang kalabasa. Kung apektado ang wholesaler, mas labaw ang retailers sa mga utanon. Matod ni usa ka tindera, misaka og singko pesos ang kilo sa sari-sari.
Ayusin yung ano, San Juanico ng madalian para ang gulay namin bumaba din.
Nang madalian.
Kaya kawawa yung mga mamimili.
Kasi mga customer.
Apil sab ang presyo sa prutas nga misaka. Ana sa dos ngadto sa trenta pesos ang aumento sa prutas, depende sa klase. Ang pinakadako nga aumento ang dragon fruit nga kaniadto gibaligya sa tag two hundred ang matag kilo, karon mapalit sa tag two hundred thirty. Kining susamang pagsaka sa presyo nabantayan sab sa presidente sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Tacloban Leyte Chapter. Gihimong example niya ang lechon sa ilang lugar.
Sa fiesta din sa Tacloban, nagfiesta ang Tacloban. Uh, before, makapalit ka og litson sa tag eight thousand, seven thousand.
Mhm.
Karon, the cheapest litson is ten thousand.
Oo, so dako kaayo, no? So na na-increase gyapon.
Ang gikabalak-an karon sa mga negosyante kay gawas sa San Juanico Bridge, laing vital nga taytayan sa rehiyon sa may Liloan, Southern Leyte ang gipaubos sa repairs ug retrofitting tungod sa damage. Nico Sereno, Balitang Bisdak.